Yo, magandang araw mga parekoy. So panibagong araw at syempre panibagong kaalaman at video tutorial ang ating gagawin ngayon. So sa video na ito mga parekoy ay pag-uusapan natin itong ating mga fuel injection pump at syempre magfo-focus tayo dito kung ano nga ba ang importante dito sa kanyang timing para mabuo natin yung ating combustion sa loob ng ating combustion chamber. So syempre ituturo ko rin sa inyo mga parekoy kung bakit nga ba hindi aandar at hindi umaandar yung ating mga makina kapag yung ating timing ay wala sa kanyang ayos. So ano ang mga dahilan at ano ang mga posibleng mangyari mga parekoy kapag yung ating mga makina, ang kanyang fuel injection pump ay wala sa kanyang timing. Ngunit bago natin simulan ang ating tutorial mga parekoy ay mag-shoutout muna tayo dito sa ating taga-subaybay na si Sir Erwin De Villieres at saka kay Sir Edmund James Galupo. So sabi niya, pa-shoutout Sir Parekoy, thank you for sharing your knowledge. Pa-shoutout next video loads. So salamat sa inyo mga parekoy sa pagsubaybay dito sa ating makina. So hindi na natin to patagalin pa mga parekoy. So syempre ang video natin ngayon ay nakafocus sa 4-stroke diesel engine or 4-stroke marine diesel engine. So may mga barko na mayroong 2-stroke engine. So gayon pa man, meron pa rin silang mga 4-stroke kagaya na lamang sa mga generator. So hindi hindi mawawala mga parekoy sa barko yung 4-stroke diesel engine natin. So para mas maintindihan natin mga parekoy kung gaano nga ba ang timing, ano ang nangyayari mga parekoy kapag yung ating fuel injection pump ay nagbigay ng krudo na wala nga sa ating timing or wala nakasunod sa ating firing order, ay ano ang mangyayari. So yan yung ating pagtuunan ng pansin. At syempre mga parekoy, para mas maintindihan natin yung ating video ngayon ay ating isulat sa isang diagram para mas maintindihan ninyo in layman's term yung ating explanation. So basically mga parekoy, yung video tutorial natin ngayon ay nakatuon sa ating fuel injection timing. So dito tayo mag-focus mga parekoy kung bakit nga ba sinusunod natin yung timing para mapaandar yung ating makina, para hindi mag-retard yung andar ng ating makina at syempre aandar yung ating makina. Kasi nga gaya ng sinasabi ko kanina, kapag wala sa timing yung bigayan ng krudo dito sa ating cylinder, sa ating bore, sa ating combustion chamber, ay hindi aandar yung buong makina natin. So mahirap yan pag ganyan ang mangyari mga parekoy. So ganun nga, 4-stroke diesel engine yung ating pagtuunan ng pansin.
Kung mapapansin nyo mga parekoy, may diagram tayo. So good example ito para sa ating 6-cylinder diesel engine. So ibig sabihin 6 yung kanyang piston mga parekoy dito sa buong makina natin. So ngayon dahil alam na natin mga parekoy na 6 yung ating cylinder dito, 6 yung mga piston. So guguhitan na natin sa mga parekoy siyempre sa itaas na bahagi ng ating makina yung ating tinatawag na cylinder head. So ayan mga parekoy yung ating cylinder head. So ano pa ba yung mga bagay, ano nga ba ang laman ng ating cylinder head mga parekoy para makapagsimula na tayo dito sa ating tutorial. So ngayon meron siyang mga valve, siyempre may valve yan yung ating intake valve. At sa kabilang bahagi naman mga parekoy yung ating exhaust valve. So maaaring maaaring 2 valve, merong 4 valve, merong 5 valve, may 6 valve. So depende yan sa uri or klase ng makina mga parekoy. So ganun pa rin kahit anong valve yan. At ang alam natin is dalawa lang naman yung kanyang trabaho. Usually yung ating intake sa intake stroke at saka yung exhaust, nagbubukas lang din siya sa ating exhaust na stroke. So ganyan lang yung trabaho ng dalawang valve, intake at saka sa exhaust. So next na bahagi ng ating cylinder head mga parekoy is yung ating fuel injector or yung ating fuel injection valve. So kailangan ito mga parekoy sa ating mga diesel engine para pagpasok ng ating diesel sa ating combustion chamber ay naka-atomize sa pamamagitan ng fuel injector or naka-spray yung kanyang pagpasok. Dahil nga alam natin na yung ating diesel ay isang less volatile fuel. So ibig sabihin matagal siyang masunog, hindi katulad sa mga gasoline kung saan kahit hindi siya masyadong atomized ay masusunog siya kasi nga ang gasoline ay highly volatile fuel. So yan yung purpose kung bakit dumadaan sa atomation yung ating diesel kasi nga siya ay isang less volatile fuel. So since combustion yung ating pinag-uusapan mga parekoy, so kailangan din nating intindihin bakit mayroong apoy, bakit nagkakaroon ng combustion dito sa loob ng ating combustion chamber. So kailangan nating intindihin yung theory dito sa ating tinatawag na fire triangle. So para makabuo tayo ng apoy mga parekoy, kailangan natin ng tatlong sangkap. So unang sangkap dito is yung ating oxygen. So para mabuo natin yung pangalawang sangkap ay heat or yung init, at saka yung ating pangatlong sangkap naman is yung ating fuel. So ito yung tatlong bahagi mga parekoy, tatlong components para makapagbuo tayo dito ng apoy or mabuo natin yung combustion sa loob ng ating combustion chamber. So ayan, oxygen, heat at saka fuel.
So ayun na nga mga parekoy, unang sangkap natin is oxygen. So saan nga ba galing yung ating oxygen or hangin sa loob ng ating cylinder? So syempre dyan yan kukuha mga parekoy sa ating intake stroke. At syempre sa intake stroke natin ay magpapasok tayo ng intake air galing sa ating intake manifold sa loob ng ating combustion chamber. So next na bahagi is yung ating heat. So saan nga ba galing yung heat mga parekoy para mabuo natin yung apoy sa loob ng ating combustion chamber? At syempre dyan yan nanggagaling sa ating compression. So once yung ating hangin mga parekoy, for example dito sa cylinder number 2 natin, nagbukas yung intake valve, bumaba yung ating piston, nakakuha tayo ng intake air. So ibig sabihin may hangin tayo sa loob. So ngayon nag-close na yung ating valve mga parekoy sa intake natin. So aakyat na ulit yung ating piston para sa ating compression. So once na na-compress natin yung hangin mga parekoy, syempre iinit yan. So mabubuo yung heat sa ating compression na stroke. So next part is yung ating fuel or yung ating tinatawag na diesel oil, since yan yung fuel natin ginagamit sa loob para makapagbuo tayo ng apoy. So ayan na nga, oxygen, intake air, yung heat natin kinukuha sa ating compression stroke. Pag kinompress natin yung hangin, iinit siya. At andyan na yung ating fuel na diesel oil or atomized diesel fuel. So mabubuo na mga parekoy yung ating fire triangle sa loob ng ating combustion chamber. So ngayon, pag-uusapan na natin yung timing kung kailan nga ba magbibigay ng krudo, kailan yung ating intake air sa compression at saka sa diesel para mabuo yung fire triangle dito sa ating makina. Well, anyway mga parekoy, kailangan din nating malaman yung ating firing order ng ating makina since yun yung ating sinusunod para sa timing ng ating fuel injection pump or yung ating fuel injection timing. So for example, itong makinang ito mayroong firing order ng 135642. So example lang yan mga parekoy, since yan yung mayroon dito sa aming makina. So ngayon for example, itong number 1. So kung mapapansin nyo mga parekoy, yung ating piston dito ay naka-top dead center siya. Ibig sabihin bababa siya mga parekoy para sa ating intake. So ito ngayon yung ating top dead center, yung pinakataas na aabutin ng ating piston crown sa taas na bahagi ng ating engine block at saka or sa ating cylinder. At saka ang pinakababang bahagi naman na binabaan ng ating piston crown is yung ating bottom dead center. So ang tawag from top dead center to bottom dead center is yung ating compression ratio. So yan yung tawag natin mga parekoy.
So bababa na ngayon mga parekoy yung ating piston para sa ating intake stroke. So bumaba na siya, nakabukas yung intake natin, yung ating piston ngayon ay umabot na sa bottom dead center. So magsasarado na yung ating barbula para sa ating compression stroke. So ayan, pag-akyat ng ating piston ulit mga parekoy from bottom dead center to top dead center. Ibig sabihin may hangin na yan. Pag-akyat ng ating piston, sarado yung dalawang barbula sa ating compression stroke. So once na nag-compress tayo ng hangin mga parekoy from bottom dead center to top dead center, ang mangyayari dyan is iinit yung ating hangin dahil nga nag-compress tayo ng hangin. So ang mangyayari, iinit kaya tayo nakabuo ng heat sa loob at meron din tayong oxygen. So yung oxygen yung ating kinompress para mabuo natin yung heat sa loob ng combustion chamber. So suportado yan mga parekoy dito sa ating gas law kung saan yung ating hangin pag nag-compress tayo, syempre tataas yung ating pressure, kasabay dyan directly proportional is tataas na rin yung ating temperature. So automatic yan mga parekoy, meron na tayong hangin sa loob, yung intake natin. Pag nag-compress tayo, tataas yung pressure, tataas yung temperature. So nakukuha na natin mga parekoy yung ating heat yung sa ating compression. So positive na sa ating cylinder yung oxygen at saka yung heat. So kulang na lang mga parekoy is yung ating fuel. So dito na ngayon yung timing na ating tinatawag. So once na umabot yung ating piston mga parekoy so sa top dead center, ibig sabihin napakainit na ng hangin dito. So positive na siya, prone na siya for combustion kapag nakaamoy siya ng kaunting fuel. So dito na papasok mga parekoy yung timing ng ating injection. So papasok dito sa ating fuel injector yung atomized diesel oil gaya ng sinasabi ko kasi nga less volatile fuel siya. So once na pumasok yung ating diesel oil sa loob mga parekoy, in spray na pamamaraan, ibig sabihin mainit yung hangin, may hangin, lalagyan ng spray ng diesel. Ang mangyayari, magkakaroon siya ng combustion. So yan yung timing. So simple mga parekoy, meron tayong oxygen, positive na rin yung heat sa loob, at saka meron na tayong fuel. So nabuo na mga parekoy yung ating tinatawag na combustion sa loob ng ating combustion chamber. So yan yung ating timing. So laging tandaan mga parekoy na ang timing ng ating bigayan ng atomized diesel oil is sa top dead center ng ating piston sa kanyang compression stroke. Since nandyan yung mainit na hangin natin mga parekoy kung saan aabot siya sa kanyang temperature for combustion.
So ayan, bababa na siya dahil nagkaroon na ng combustion, magkakaroon ng expansion sa loob. So walang ibang lalabasan yung expansion ng combustion is tutulak siya ng piston para sa kanyang power stroke. Kaya si tinawag na power stroke kasi nga dahil sa combustion nagkaroon ng power yung ating piston para bumaba. So pagbaba ng piston, bubukas na yung bababa na yung piston natin. Pagdating sa bottom dead center, magbubukas na yung exhaust para lalabas na yung ating exhaust gases sa ating combustion. So ganun lang mga parekoy, pagkatapos ng mag-exhaust, dire-diretso na yan, balik na naman ulit tayo sa intake natin. So sunod-sunod na yan mga parekoy. Kunyari yung ating firing order is 135642. So pagkatapos na mag-fire ng ating 1 is susunod na mag-fire naman is yung ating cylinder number 3, number 5, number 6, number 4 at saka number 2. Since yung firing order is gano'n na rin yung timing ng ating fuel injection sa loob ng ating cylinder. So ganun lang kadali intindihin mga parekoy yung timing ng ating fuel injection sa loob ng ating marine diesel engine kung saan dumadaan sa ating mga fuel injection valve in atomized form. So note lang mga parekoy, lagi niyong tatandaan dito sa ating mga 4-stroke marine diesel engine is yung ating injection of fuel. Yung bigayan ng atomized diesel oil sa ating combustion chamber is always at the top dead center ng ating cylinder sa kanyang compression stroke. So ayan mga parekoy, injection of fuel is always at top dead center at compression stroke. So yan yung ating tatandaan palagi mga parekoy para mabuo natin yung ating fire triangle. So positive yung oxygen, yung heat sa compression, at saka yung ating fuel na naka-atomized para sa ating makina. Well, anyway mga parekoy, gaya ng sinasabi ko kanina, ano nga ba ang mangyayari kapag yung ating bigay ng fuel injection timing ay hindi nakasunod sa ating firing order o hindi niya nasunod yung tamang timing na bigay ng krudo sa ating top dead center sa ating compression stroke. For example, dito sa ating intake pa lang parekoy, bumaba yung ating piston sa ating bottom dead center at nagbigay na siya ng atomized na diesel oil. So ang mangyayari dyan, wala pa tayong may oxygen nga tayo mga parekoy, pero wala naman yung ating heat. So ang mangyayari, hindi yan masusunog. So hindi magkakaroon ng combustion resulting to hindi aandar yung ating makina. So next example, ito mga parekoy, umakyat na yung ating piston sa compression stroke. Ngunit hindi pa na umabot sa top dead center, hanggang kalahati pa lang mga parekoy is nagbigay na siya, nagbuga na siya ng diesel. So nandun na nga yung ating oxygen, nandyan yung ating fuel na buga mga parekoy. Ngunit wala pa yung ating heat. So kulang yung ating ricados or ingredients mga parekoy para sa ating fire triangle. So hindi umabot sa maximum temperature para mabuo yung combustion. So ganun din, hindi pa rin yan aandar mga parekoy. So magre-retard yung ating makina, hindi aandar. So ganun ka-importante yung ating timing mga parekoy para aandar yung ating makina. So kailangan natin itong sundin yung ating firing order mga parekoy. So eto naman mga parekoy, yung example ng aming generator is yung ating inline na fuel injection pump. So ito, pag may nasira sa loob na barrel and plunger, ibig sabihin kakalasin mo buo yung ating fuel injection pump mga parekoy. So ito yung ating fuel injection pump, yung inline 6 inline na cylinder na injection pump. So once na may nasira sa ilalim nito sa barrel and plunger niya, so kakalasin mo ng buo itong ating fuel injection pump since isa lang ang kanyang body. So hindi katulad ng pinakita natin kanina mga parekoy na separate. So tag-iisa ang fuel injection pump sa bawat cylinder. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway maraming kayong natutunan sa video natin ngayon about sa fuel injection timing, kung bakit nga ba sinusunod yung timing sa bigay ng ating atomized diesel oil sa ating combustion chamber. So huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section mga parekoy kung ano yung mga bagay na dapat ating idagdag sa ating tutorial at ano ang mga bagay na dapat nating pag-usapan sa ating mga susunod na video. Salamat sa inyong pakikinig mga parekoy. God bless sa inyo as always. Peace!